So dito may nakita si nanay. Wow.
Sabi ito, oh. Yan, yan, yan.
Oo nga, nakita ko na eh.
Alam mo na, at least alam mo na yung size mo.
Oh yes, forty-four. Panlalaki nga pag ganitong oras.
How much?
One eighty. One hundred eighty-five.
one eighty.
Wala pa rin yung ah, nay. So dito may mga iba't ibang uh, booth ng mga pagkain. Ayan o. So naghahanap si madam kung anong uh, kakainin namin. Siyempre yung tilapia. At gustong gusto ni nanay ng tilapia na yon. Ah, dito yun, dito sa streets na yon. So uh, titikman namin tong uh, sasabi ni nanay na
One coconut?
yung coconut. Ito yung shell.
Thank you. Ikaw, inom. Ah, try mo.
Grabe.
Malamig.
Oh, lamig. Ah, oh.
Ah, <laughs> thank you.
Oh.
two hundred doon. Sa may gilid ng food center. Toy. Atoy.
Ang laki ng ano na yun, oh.
Tayo pa sa loob. Ilang, ano?
Ilang wings na eh? Ayan, bumili na ng wings. Tapos, syempre, inihaw na tilapia dito na sobrang nakababad sa asin.
Kuha pa tayo dito eh. Balala mo. Oo, tama.
May sumpong yung anak ko. Ayan. May sumpong si Little Palaboy. Naantok na yan. Tsaka hindi niya nabili yung toy niya. <laughs>
အမထုတ်ပြောနေချောက်ပေးရ
Doon kay nanay. So ayan, nakabili na kami ng mga kainin namin sa hotel. Pauwi na kami sa bahay.
Oh my God.
How much? eighty baht. Pomegranate. So eighty baht. Eh, tapos na kami mamili ng mga pagkain na kakainin namin sa hotel. Pauwi na kami. At uh, medyo pagod kakalakad. Nakabili na rin tayo ng mga polo natin. No? Sauce.
Saan? Patingin. Sa wakas. Nasaan? Ah! Sino dyan?
So diretso lang. So ayan, pauwi na kami sa hotel namin. Nay, si Mama. Ito na po yung mga nabili namin. Yan, ito yung tilapia na punong-puno ng asin na inihaw kanina. Ito mayroong ano. Yan, meron kaming tilapia
Tilapia natin na murder na.
na murder na. Kami na lang natitira ni ma- nanay. Ayan na ni mama.
Nagkamali tayo kasi masyadong masaya yung pagkakain natin. Nakalimutan natin mag-start ng ano.
Yan.
So kanina, baby, hinanin mo na yan.
Oh.
Shh, baby.
Ano yun?
None. So kanina, nag, nag, nung bumibili tayo ng tilapia, nakikipag-agawan sa atin yung <laughs> ibang mga ano.
Ah, bakit daw?
Kasi nag-iisa na to.
Ah, para sa naman yan?
Para sa tilapia, actually hindi ko pa siya alam kung paano talaga siya kainin.
Ah, so yung combination pala niyan.
Pero ang alam ko, fresh to kinakain kasama ng tilapia, parang samgyup.
Oo.
So siguro ganito <laughs> kainin to. Kung sino nakakaalam kung paano ang tamang pagkain nito, paki-comment below na lang po.
Ah.
<laughs>
So ayan pala. May natuklasan si nanay. Paano yun?
Fresh pechay. May binibigay sila doon kasama ng tilapia.
Hmm.
May fresh pechay, may, may basil at saka spinach.
Tapos?
Sasawsaw dito sa sauce nila. Meron din palang noodles. So, ayan, parang samgyup.
Oh.
Yan siya, oh. Sama-sama siya, oh. Kaya ko ba to?
Ah, ganun.
Mm. Mm.
<laughs> <laughs> Yung pala yun.
Sarap!
<laughs> So, yung klase ng tilapia rito.
Basil po.
Ha?
May kasama basil tsaka yung pechay. Spinach tsaka noodles.
Masarap pala ma. <laughs> May aftertaste.
Kinain mo sa tilapia?
Yun po kasama.
Yung coriander.
Pa.
Ano sinawsawan niyo?
Saan yung dahon?
Yan pong
Tingin dahon.
ano hanap mo?
Wala na. Yan, mga kambing kami. So yan, lagyan natin tong spinach na to. Tapos merong basil na mint basil.
Yung noodles lagyan mo ng noodles.
Tapos lalagyan daw ng noodles. Pati nga, try ko nga to. Lagyan ng noodles. Yan, yan. So yan, lagyan ng noodles. Sausaw dito. Kainin. Mm. Magic. <laughs>
Magic sarap.
With each sip.